Lodi, mga Lodi, ako'y merong sasabihin sa inyo ha. Ito ay para sa aking mga Lodi, sa aking mga followers, sa mga kaming pang followers, sa mga kaming ko pang mga viewers, mga Lodi. Ang ganda talaga ng umaga ko araw-araw, kaya ako'y natutuwa tuwing nagba-vlog ako, mga Lodi. Talagang fully, fully, fully happy talaga, mga Lodi. Oo, gusto ko laging masaya para good vibes talaga ang lahat. Sa aking mga Lodi, at natutuwa sa akin. Sila'y nahihila sa aking ngiti, sa aking halakhak. <laughs> Sa tawa pa lang, sa pagsasalita pa lang, sila'y nagigising din, mga Lodi. O, di ba, mga Lods? Kaya, mga Lods, meron pa akong isang ibabalita sa inyo, mga Lodi. Ito'y tapusin nyo. Tapusin nyo to, mga Lodi, kasi ito'y aking aabangan. After 3 years, ito lamay, meron na naman tayong aanihin, mga Lodi. Ang lakas ng fighting spirit ko, mga Lodi, no? 3 years, mga Lodi. Pero ito ay yung aking naisip, mga Lodi. After 3 years talaga, meron na naman akong maaani dito. Maaani natin, mga Lodi. Ito na may dagdag kong isi-share sa inyo, mga Lods. Ang aking YouTube, mga Lodi! <laughs> Kailan lang ako nag-start ng aking YouTube, mga Lods? Kailan lang? Nung dumating yung aking kaibigan. Oo, mga Lodi. Ngayon, nagpaturo ako sa kanya kung paano ko gawin. Sabi niya, "Doon ka, Lodi, doon ka ate sa ano, doon ka ate sa iyong Gmail. Kung yan ang Gmail mo, yun ang gagamitin mo. Kung i-check mo yung iyong YouTube, ganyan, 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 blah, blah, blah." So doon nga, nagdalawang isip pa ako, mga Lodi, kasi nga wala akong alam, pero gusto-gusto ko na talaga mag-YouTube, mga Lodi. So ngayon, mga Lods, yun na, nasakpan, nasakpan, nakita ko ra, nakita ko ra, mga Lodi, na ganun na pala ang gagawin. So ngayon, tinuruan ako ng aking super friend. Oo, talaga. Ngayon, yan, nandiyan sila Joey, si Princess, nung gabing yun, mga Lodi. Si Risa, si Risa, ang aking friend. Oh, sorry, nakalimutan ko na naman yung pangalan ni Risa, yung doon sa ano niya, sa followers natin to, mga Lodi. Kasi baliktad yung sa kanya, yung, ay, ngayon. Basta, mga Lodi, ha? Sa sunod sasabihin ko uli ito, mga Lodi, sa aking vlog. Kasi sabi ko, ikaw ang memory ko sa aking pag-YouTube. Pag ito'y pinagpala, pagpalain lalo, no, mga Lodi. Pag pinagpala at lalong pinagpala sa aking YouTube, mga Lodi, ikaw ay aking number one memory sa akin kung bakit ako nakakapasok sa YouTube. <laughs> Tapos tinuruan niya ako kung paano pa i-edit ang aking picture. Ay, edit. Kung paano ko lagyan ang aking, ang tawag dito, profile sa aking YouTube, no, mga Lodi, yun. Nag-message pa yan sa akin si Risa, yun. Sabi niya, "Ate, ganito, punta ka sa ganito, punta ka sa ganito." Mga Lodi, wala akong alam, pero kaya kung gustuhin mo talaga, matututo ka, no, mga Lodi. Kaya ako'y natutuwa. Hi, Risa, shout out. Alam ko, nandyan na kayo ngayon sa Singapore. Shout out, say hi to Victor, to your husband. <laughs> Ingat kayo lagi sa inyong travel, no? And shout out kay Joey at saka kay Princess <laughs> sa aking pag-uumpisa sa aking YouTube. Ayan, sila ang nakakaalam dyan. At si Risa ay nagtuturo sa akin. So, ngayon, Ayun na, mga Lodi, mga Lods. Hindi ko akalain araw-araw, mga Lodi, malapit na ako mag 100 subscribe! Ayan, mga Lodi, mga Lodi. <laughs> Malapit na ako mag 100 subscribe sa aking YouTube, mga Lodi. YouTube. <laughs> May mamaani din tayo nito, mga Lodi. May mamaani tayo. Kaya natutuwa ako, mga Lodi. Natutuwa talaga ako sa aking YouTube, mga Lodi. Lagi kong si Mamo talaga aking Mama! Mamo, nadagdagan na naman dalawa! Mamo, nadagdagan na naman isa! <laughs> Kaya yan, mga Lodi. Ito'y aking binabahagi at sinishare ko sa inyo, mga Lodi, ang aking YouTube. Salamat sa mga nag-subscribe sa aking YouTube, no, mga Lods. Maraming maraming salamat sa aking mga subscriber at patuloy pang magsusubscribe. Coming subscriber, coming viewers, subscriber. <laughs> Hindi ko alam paano. Sa aking tuwa, mga Lodi, at galak sa aking YouTube. Thank you so much, mga Lodi. Patuloy niyo lang din akong subaybayan at talagang ito'y aking i-share. Mahirap magsalita ng tapos. Ito lagi kong sinasabi, mahirap magsalita ng tapos. Pero balang araw, <laughs> makikita niyo ito, mga Lodi. Mga Lodi! Maraming maraming salamat mula sa aking kaibuturan, mula sa aking mga kabuto-butuhan. <laughs> Kalamnan-lamnan sa aking kadugo-duguan. <laughs> Maraming maraming salamat, mga Lodi. Thank you talaga kasi ito na, napasok ko na ang aking pag-YouTube, no, mga Lodi. Kaya ito, <laughs> mga Lodi, ayun, meron akong isang content sa YouTube na, ha, lalo siyang tumataas, tumataas ang views. <laughs> Baka balang araw, ito yung magpapatrending sa akin. <laughs> Natutuwa ako, mga Lodi, sa views ng isang trend, isang ano ko doon sa YouTube na tumataas siya araw-araw. Kaya mga Lodi, patuloy lang niyo akong subaybayan sa aking pagre-reels, sa aking YouTube. Mga Lodi na nakasubaybay sa akin. Ito'y aking pasasalamat na walang katapusang pasalamat sa inyong lahat. Followers and viewers, subscribers, viewers, maraming maraming salamat. God bless us all. Patuloy lang tayo sa ating mga pangarap. Thank you so much. Paulit-ulit na, mga Lodi. Thank you for watching and please follow for more and subscribe for more. <laughs>